Nagbabala ang L T F R B ng suspensyon o pagbawi sa prangkisa ng jeep sa mga lalahok sa tatlong araw na tigil pasada mula sa Lunes. At matuloy man yan, inihahanda na raw ang libreng sakay sa mga maaapektuhang commuter. Nakatutok si Joseph Morong.
Huwag na po sana nilang ituloy ang kanilang uh, balak na mag-strike.
Yan ang panawagan ni L T F R B Chairman Attorney Teofilo Guadiz the third sa ikinakasang tatlong araw na tigil pasada ng grupong PISTON sa Lunes. Posible raw bawiin o suspindihin ang mga prangkisa ng mga sasama. Sa tansya nila, nasa hanggang labindalawang ruta sa Metro Manila maapektuhan pero hindi ang transportasyon sa ibang probinsya. Ayon sa L T F R B, hindi naman daw kailangang suspindihin ang klase sa November twenty, Lunes, unang araw ng tatlong araw na transport strike ng grupong PISTON. Nakikipag-ugnayan na ang L T F R B sa mga L G U para magbigay ng mga libreng sakay. Maglalabas din sila ng mga special permit. Sa datos ng L T F R B, sa one hundred fifty-four thousand na kailangang i-consolidate ng mga jeep at U V Express sa buong bansa, nasa thirty-five percent na lamang ang hindi pa. Sa fifty-one thousand na kailangang i-consolidate sa N C R, twenty-six percent o nasa thirteen thousand pa lamang ang nakakagawa nito. Pero sa tala nitong Pebrero, nasa twenty-five thousand na operators pa ang hindi nakakapag-consolidate. Sabi ng L T F R B, may mga pagbabago na sa programa. Hindi na required na bumili ng mga modern jeepney o minibus sa mga operator basta mag-upgrade ito ng makina sa Euro engine at sumusunod sa standard ng D T I. Pwede nilang gawin yan sa loob ng tatlong taon. Kung bibili man ng bago, ginagawan din daw nila ng paraan na walang down payment.
Hanggang roadworthy po yan, base po sa standard ng L T O, pwede pong tumakbo.
Pero sabi ng PISTON, tuloy ang tigil pasada.
Kung sinasabi nilang pagsuspindi ng ating mga prangkisa, ay uh, matagal na po nilang pinag-initan yung ating mga prangkisa. Pero doon sa, sa inilabas po nilang bagong M C, ay uh, wala, wala na po doon uh, Euro four, kundi ang nakalagay po doon na electric at saka solar power na.
Oh. Hindi pa reflected.
Talagang uh, hindi kakayanin kasi nagkakahalaga po ng two point six hanggang two point eight million ang halaga ng isang minibus.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami twenty-four oras. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.